Usap-usapan ngayon ang reaksyon ni Emilienne Vigier matapos di umano'y malaman ang tungkol sa kontrobersyal na ugnayan nina Joshua Garcia at Elisse Joson. Ayon sa balita, hindi inaasahan ni Emilienne ang milagrong ito, na tila nagdulot ng tensyon sa kanilang relasyon. Ngayon, tanong ng netizens, magpapaliwanag ba si Joshua tungkol dito? At ano ang magiging sagot ni Elisse sa usaping ito? Usap-usapan ngayon ang reaksyon ni Emilienne Vigier matapos di umano'y malaman ang tungkol sa kontrobersyal na ugnayan nina Joshua Garcia at Elisse Joson. Ayon sa balita, hindi inaasahan ni Emilienne ang milagrong ito, na tila nagdulot ng tensyon sa kanilang relasyon. Ngayon, tanong ng netizens, magpapaliwanag ba si Joshua tungkol dito? At ano ang magiging sagot ni Elisse sa usaping ito? Usap-usapan ngayon ang reaksyon ni Emilienne Vigier matapos di umano'y malaman ang tungkol sa kontrobersyal na ugnayan nina Joshua Garcia at Elisse Joson. Ayon sa balita, hindi inaasahan ni Emilienne ang milagrong ito, na tila nagdulot ng tensyon sa kanilang relasyon. Ngayon, tanong ng netizens, magpapaliwanag ba si Joshua tungkol dito? At ano ang magiging sagot ni Elisse sa usaping ito? Usap-usapan ngayon ang reaksyon ni Emilienne Vigier matapos di umano'y malaman ang tungkol sa kontrobersyal na ugnayan nina Joshua Garcia at Elisse Joson. Ayon sa balita, hindi inaasahan ni Emilienne ang milagrong ito, na tila nagdulot ng tensyon sa kanilang relasyon. Ngayon, tanong ng netizens, magpapaliwanag ba si Joshua tungkol dito? At ano ang magiging sagot ni Elisse sa usaping ito? Usap-usapan ngayon ang reaksyon ni Emilienne Vigier matapos di umano'y malaman ang tungkol sa kontrobersyal na ugnayan nina Joshua Garcia at Elisse Joson. Ayon sa balita, hindi inaasahan ni Emilienne ang milagrong ito, na tila nagdulot ng tensyon sa kanilang relasyon. Ngayon, tanong ng netizens, magpapaliwanag ba si Joshua tungkol dito? At ano ang magiging sagot ni Elisse sa usaping ito? Usap-usapan ngayon ang reaksyon ni Emilienne Vigier matapos di umano'y malaman ang tungkol sa kontrobersyal na ugnayan nina Joshua Garcia at Elisse Joson. Ayon sa balita, hindi inaasahan ni Emilienne ang milagrong ito, na tila nagdulot ng tensyon sa kanilang relasyon. Ngayon, tanong ng netizens, magpapaliwanag ba si Joshua tungkol dito? At ano ang magiging sagot ni Elisse sa usaping ito? Usap-usapan ngayon ang reaksyon ni Emilienne Vigier matapos di umano'y malaman ang tungkol sa kontrobersyal na ugnayan nina Joshua Garcia at Elisse Joson. Ayon sa balita, hindi inaasahan ni Emilienne ang milagrong ito, na tila nagdulot ng tensyon sa kanilang relasyon. Ngayon, tanong ng netizens, magpapaliwanag ba si Joshua tungkol dito? At ano ang magiging sagot ni Elisse sa usaping ito? Usap-usapan ngayon ang reaksyon ni Emilienne Vigier matapos di umano'y malaman ang tungkol sa kontrobersyal na ugnayan nina Joshua Garcia at Elisse Joson. Ayon sa balita, hindi inaasahan ni Emilienne ang milagrong ito,